Good morning, Kamekaniks. Good morning sa inyo lahat dyan. Ang ating topic ngayon, Kamekaniks, is about naman sa two-stroke engine. Kahapon, yung topic natin kahapon is four-stroke. Ngayon is about two-stroke naman. Sa mga luma na makina ito, Kamekaniks. Ang gumagamit nito noon, mga sasakyan, yung sa mga motor. Karamihan sa gumagamit nito is mga motorcycle, mga mechanics. Halimbawa, yung mga Yamaha, yung mga DT, yung mga L2 na Yamaha, mga motor. Ayun, yung mga Yamaha RS, yun ang gumagamit dati ng mga two-stroke engine. Medyo mausok yung mechanics. I-topic natin ngayon kung bakit yung mausok. Kahapon, tapos na tayo sa four-stroke. Ngayon sa two-stroke na naman tayo, Kamekaniks. Pakinggan nyo, Kamekaniks, kung paano nasabing two-stroke ang isang makina. Two-stroke, Kamekaniks, kasi ang sa four-stroke, halimbawa, may intake siya, may compression, may power and exhaust. Doon sa two-stroke, Kamekaniks, meron din 'yon. Meron din 'yon. Kaso, Kamekaniks, ito yung nangyari sa two-stroke. Sa isang baba ng piston, Kamekaniks, sa isang baba ng piston, sa isang stroke, sa isang baba ng piston, dalawa kaagad yung nagawa ng two-stroke. Halimbawa, Kamekaniks, pagbaba ng piston, nandun na yung power stroke at saka intake stroke. Pinagsama na, Kamekaniks. At saka yun, Kamekaniks, yung two-stroke, walang valvula yun. Walang valve. Saka pagtaas ng piston, pagbaba, meron siyang intake, may power na. Pagtaas ng piston, Kamekaniks, may exhaust na, at saka may compression. Yun ang nangyari sa two-stroke na makina. So sa isang stroke, dalawa agad yung nagawa niya. Halimbawa, sa isang baba, ayun, dalawa na nagawa niya, intake at saka power. Pagtaas naman, at saka exhaust, at saka ano, at saka compression. Yun ang sa isang revolusyon, sa isang ikot ng crankshaft, Kamekaniks, yung sa two-stroke, sa isang ikot ng crankshaft, sa isang ikot lang, dalawang stroke lang ang nagawa niya.
Kaya ka-mechanics, yung two stroke na makina, high RPM yun. Mataas ang RPM nun, aabot ng 8, 9, or 10,000 RPM. Hindi kagaya ng 4 stroke. Mataas na yung 6, 5, 6, mataas na yung ano yan, ng RPM na yan. Kung sa 4 stroke. Sa 2 stroke ng mga mechanics, abot ng 10,000 RPM. Yung sa 2 stroke. Ang sa 4 stroke, kailangan mo pa ng dalawang ikot ng crankshaft, isa, dalawang ikot ng crankshaft bago nagawa yung bago nagawa yung apat na stroke. Pero dito sa two stroke, isang ikot lang ka-mechanic ng crankshaft, isang ikot lang. Nagawa niya lahat 'yun. Kaya mas mabilis ang two stroke kaysa four stroke. Mas mabilis, mas high RPM. Kaya ang piston niyang ka-mechanics, mabilis ang galaw ng piston. High RPM siya. Kaya nilagyan ng tuti kasi pag walang tuti ka-mechanics, mag-overheat yan. Alam mo yung bakit mag-overheat? Kasi walang dagdag na lubrication doon sa piston ring. Ang tuti ka-mechanics, nagdagdag yan sa lubrication sa piston ring at saka piston. Kasi napaka high RPM yung ano ng two stroke na makina kaysa doon sa four stroke. Kaya mausok siya ka-mechanics kasi may ano siya, may tuti. Kasi pag walang tuti, ayun, mag-stack up yung piston niyang ka-mechanics, mag-overheat pa yung makina sa two stroke pag wala siyang tuti. Yun ka-mechanics ang two stroke na makina. O sa isang revolusyon lang, sa isang ikot ng crankshaft, nagawa niya lahat. Ando na lahat, may intake, may compression, may power, may exhaust na, nandun lahat sa isang ikot lang ng crankshaft. Ayun. Samantalang dun sa four stroke, makadalawang ikot ka pa bago mo magawa yung isang cycle ng may yung apat na stroke, yung intake, yung compression, yung power at saka exhaust, dalawang ikot pa.
Yan, sa ano, sa two-stroke, isang ikot lang. Kaya mabilis. Mabilis, high RPM ang two-stroke. Kaya lang medyo magastos kasi may tuti pa. Saka medyo malako sa gasolina ang two-stroke mechanics. Mausok, kaya hindi na yung iba, hindi na yung mga two-stroke hindi na papasa sa emission test kasi mausok talaga. Yun ka-mechanics, topic natin ngayon. Thank you very much. Thank you very much and good morning.